Ay, ito mga
Oy, good morning.
Buti mo doon, nagda-drive pere.
Yan, oh.
Dait na.
First trip from Paracale to Dait.
Pamambugan. Sige. Oo.
At ang ating on wheel ngayon ay si Mister Ciprado, ang chopping driver.
Takbong tabi.
Takbong chubby lang tayo, ha?
Hmm.
At ang ating konduktor, si Kuya Nestor, magandang umaga po. At sa mga pasahero po, good morning po. Akala ko walang magpe-first trip ngayon. Naglabas ako, maghahanap ng makakainan dyan. Wala naman, sarado naman. Linggo ano, uh, mga maganda pasahero pag linggo. Bakit parang ngayon ka lang nagbiyahe ulit?
Papagawang bahay, sir.
Ha?
Papagawang bahay.
Oh, nakadali na ng sa kabudan na.
Be.
Ah, akala ko nagkabud, akala ko nagkabud-kabud ka muna eh.
Di man. Maliit man. I-repair ko lang yung mga kulang.
Yeah. Zero. Ah, wala yung connecting ano, walang connecting na biyahe. D L T B, Super Lines.